She can heal herself. Kaya hindi ko mapatay yung alien na yun eh.
Doc, hindi naman natin sa balikan eh. Pero lalo muna tayo.
Hindi! Nasa kanya na isang fragment. Paano ko nakalis na yun? Paabot nga ang bag ko.
Doc.
Ayusin mo yung sarili mo, ha? Punta ka ng farm, makibalita ka doon. Gusto kong malaman ko ng next movement ni Grace.
Reglado, Doc.
Tita Grace, tara na po. Tita Grace, feeling ko po ayan na po yung last fragment. Kasi tignan niyo po, oh, parang nabubuo na po yung pad niyo. Wow. Wow. Ano po yan, Tita Grace?
Nakuha pa nila yung mensahe ko sa kanila nung last time na binuksan ko to.
Hulaan ko po sinabi nila. Siguro, where na you? Dito na me.
Hindi ganun, Doy. Kailangan, where are you? I am here.
Siyempre, Tita Grace. Nag-joke lang naman po ako.
Pero tama ka. Hinahanap na nila ako. Tinatanong nila kung nasaan ako. At kung ligtas ako.
Tita, sino po ba yung nakaka-message mo dyan? Yung mga relatives mo din po ba? May lola po ba kayo dun sa planet ninyo?
Wala. Wala akong nanay, wala akong tatay, wala din akong lola. Wala kaming ganun. Bakit? Namimiss mo na ba yung lola mo?
Namimiss ko po yung family ko nung hindi pa po sila nagkakagalit.
Pero alam mo ba na pwedeng mabuo ang nasirang relasyon dito sa mundo nyo? Dahil may special glue kayo. Na pwedeng maayos ang lahat. Basta kailangan mo lang ibigay.
Po?
Alam mo ba kung anong special glue na yon? Pagmamahal at pagpapatawad.